Tatapusin ba ni Togashi ang Hunter x Hunter? Ang Hunter x Hunter ay isang minahal na manga na kilala sa kanyang komplikadong kwento at pagbuo ng mundo. Ngunit ang may akda nito na si Yoshihiro Togashi ay madalas na huminto dahil sa kanyang kalusugan. Ipinahayag ni Togashi na may apat siyang posibleng wakas para sa Hunter x Hunter. May magkakaibang reaksyon ng mga fan sa mga diskusyon ni Togashi tungkol sa wakas. May mga nag-aalala sa kanyang kalusugan at may iba namang sumusubok unawain ang mas malalim na kahulugan sa likod ng iba't ibang mga wakas. Ang Hunter x Hunter ay isa sa pinakamagaling na manga na lumabas sa Weekly Shonen Jump. Nahuhumaling ang mga fan sa malawak nitong mundo, malalim na pagbabago ng karakter, komplikadong sistema ng kapangyarihan, at kakaibang paraan ng pagkukwento. Ang mga kwentong ganito ay hindi karaniwan na mabubuo sa lingguhan, ngunit binibigyan ni Yoshihiro Togashi na luwag dahil sa kanyang madalas na pagtigil. Sa kasamaang palad, nag-aalala rin ang mga fan pangangailangan ni Togashi na magpahinga. Ang kanyang mga taon ng problema sa likod ay nag-iwan sa kanya na hindi kanyang tapusin ang proyektong ito sa kabila ng kanyang pagkamapagmahal at ng kanyang mga tagahanga dito. Marami ang nag-aalala na baka hindi na niya matapos ang kanyang kwento. Pero ngayon, si Togashi ay isa na rin sa grupo na iyon. Sa isang kamakailang panayam, tinalakay ni Togashi ang kanyang plano para sa wakas ng Hunter x Hunter. Ginawa niya ito para malaman ng mga fan kung ano ang nasa isip niya kung sakaling mamatay siya bago niya maipadala ang kanyang konklusyon. Ibinahagi niya ito upang maipakita ang iba't ibang reaksyon ng mga fan. Karamihan ay nagpapahayag ng pag-aalala sa maitim na pananaw ng may akda sa kanyang kinabukasan. Ang iba naman ay sumusubok umunawain ang mas malalim na kahulugan ng mensahe ni Togashi, gamitin ito upang hulaan kung ano ang inaasahan na itsura ng wakas ng Hunter x Hunter. Ano man ang mangyari, umaasa ang mga fan na si Togashi ay magiging roon upang maipadala ang kanyang pinakaasam na wakas, makumpleto ang kanyang obra maestra na dalawamput limang taon nang ginagawa. Sinabi ni Togashi na may apat siyang posibleng wakas para sa Hunter x Hunter. Ang mga wakas na A hanggang C, ang mga konklusyon na nais niyang gabayan ang kwento kung ang langit ay magsasang-ayon. Ang wakas na D ay ang ikaapat na wakas na ibinasura niya para sa tatlong iba pa. Gayunpaman, kung may mangyari sa kanya, nais niyang tanggapin ng mga mambabasa ang wakas na D bilang kanonikong wakas at humingi ng kanilang pangunawa. Ang wakas na D ay nagdadala ng serye, isang epilogo, ilang henerasyon sa hinaharap. Nag-umpisa ito kay Jin na nahuli ang Lord ng Lake gaya ng kanyang ninuno na si Gon. Gayunpaman, ginawa niya ito upang hindi siya piliting maging isang hunter ng kanyang ina. Mas gugustuhin niyang manatili kasama ang kanyang mga magulang at tulungan silang pamahalaan ang kanilang tindahan. Nahihirapan ang ina na maunawaan kung bakit gano'n ang asawa at anak niya. Inaakala niya na may kinalaman ito sa kanilang relasyon kay Mito at Noko. Bagamat hindi niya naiintindihan na hindi sila magkadugo. Habang nasa lumang tindahan ni Mito at nililinis ang Lord ng Lake, iniisip ni Jin kung paano minamahal ng kanyang lolo ang kanyang panahon bilang isang hunter habang lumalabas siya sa silid. Naunawaan niya ang pagiging isang hunter ay isang nangangahulugang iiwan niya ang mga taong mahalaga sa kanya ng ilang buwan, kung hindi man taon. Mas pinipili niyang manatili kasama ang mga taong iyon, kabilang ang isa pang bata ng hindi tinukoy na magulang. Ang isang ibon ay ginamit upang mag-transition sa iba't ibang mga eksena ng anak na lalaki, anak na babae at apo ng hindi tinukoy na mga karakter. Ang huling eksena pagkatapos lumipad ang ibon ay ng isang misteryosong katawan na nakamasid sa mga eksena ng mga bata na nagpapalitan ng mga ngiti. Maliban kung maglagay pa si Togashi ng iba pang wakas, ito na ang magiging wakas ng Hunter x Hunter. Maliwanag na matagal nang may problema sa likod ng mangaka mula pa noong panahon ng kanyang pagtatrabaho sa Yu Yu Hakusho. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya makapaglabas ng Hunter x Hunter sa regular na lingguhang pagbabase tulad ng kanyang mga kasamang mangaka sa Shonen Jump. Kailangan niyang magkaroon ng ilang hindi tiyak na pagtigil para magawa ang anumang mailalathala sa magazine. Ang consistent na mga pahina na ito ang nagtulak sa mga fan na tawagin ang kanyang manga na Hiatus x Hiatus. Gayunpaman, maaring hindi nakakatawa ang biro na iyon kung ang mensahe ni Togashi ay nangangahulugang ganon nga. Pinagsama-sama ng mga fan ang isang listahan ng mga pagtigil sa paglabas ng kanyang mga trabaho upang ipakita kung gaano kadalas at gaano katagal si Togashi ay nagpapahinga. Noong siya ay nagsimula noong nineteen ninety-eight, ilang beses lamang siya kumuha ng pahinga sa mga sumunod na taon. Habang tumatagal, ang mga pahina ay naging mas mahabang at mas madalas. Nagpahinga siya ng isa hanggang anim na linggo mula sa paglalabas ng bagong mga kabanata. Noong two thousand five, sinubukan niyang sundan ang isang schedule na mas malapit sa kasalukuyang schedule ni Eiichiro Oda para sa One Piece. Naglalabas siya ng isang kabanata kada linggo sa loob ng tatlong linggo, nagpapahinga sa ikaapat na linggo. Tumigil siya ng isang dalawang linggo, tatlong linggo pagkatapos ng pagsunod sa workflow na ito. Noong two thousand six, Apat na kabanata lamang ang kanyang nilabas sa buong taon. Mula sa two thousand seven, sinubukan niyang ilabas ang isang volume ng mga kabanata sa isang pagkakataon, kung minsan dalawa o tatlo, isa o dalawang beses sa isang taon. Presumable ginamit niya ang anumang oras sa kanyang pagtigil upang isulat ang mga serye ng mga kabanata upang mapublish ang mga ito ng magkasama. Gumana itong bagong sistema sa kanya ng isang panahon, bagamat mahirap para sa kanya noong two thousand fourteen, siyam na kabanata na may ilang pahinga sa pagitan at wala siyang nilabas noong two thousand fifteen. Dalawamput limang kabanata pa ang inilabas noong two thousand eighteen, pagkatapos ay nagpahinga na si Togashi hanggang bandang huli ng two thousand twenty-two.